Hi guys! Hello, hello, hello! Another productive day naman ngayon dito sa farm kasi katatapos na namin magbasok or mag... Si basok pa sa Tagalog. <laughs> Basta magdamo dyan sa mga side-side sa farm. So may, may malinis na po siya. So tinutulungan namin lahat. So tinutulungan kami kanina. So abangan niyo po sa video ni Ria at ni Brenda. So ngayon naman ay nakatoka ako para sa ating grocery kasi kanina we have our close the uh, yeah, close friend si Ate Christine Lee. Um, pumunta siya dito. She's all the way from U S of A. So taga Cagayan de Oro po siya and she's very close to us. Kasi na-invite na kami siya once mga last year, maybe last two years doon sa C D O kasi nag-birthday ang kanyang um, son, no? Ang kanyang anak na lalaki. So ngayon naman ay pumunta siya dito together sa kanyang mom, sa kanyang mga cousins, sa kanyang mga brothers and sisters. Pumunta sila dito sa Hinaguan Farm. And of course, um, before they left, nag-iwan sila ng pera. So this is five thousand guys. So yung two thousand po, pinabili na natin kay ng mga frozen goods. So nandun na sa C D O yung ang inutusan ni Brenda. Ngayon naman tayo, tayo nakatoka tayo mag-grocery dito sa ating tindahan. So di ba, unay ra kaayo guys. <laughs> Dito tayo nag-grocery sa ating tindahan. So magbibili tayo para sa taas kung anong mga kulang. So mga oil, mga toyo, mga ganun, mga vinegar, shampoo, mga kailangan sa pagluto sa araw-araw, especially sa ating mga personal hygiene. So let's go here. Ayon! <laughs> So first we have oil, one kilo.
Yes.
one kilo na niya.
Yes.
Ay, nakakuha na. Ilista sa kay para makakuha nato. Ayun, gato na.
Two seven. Kuan pasit kanton. Ay ayaw no. Kuan na lang. Kan O kana gani. Ana, udong og miswa.